Ito, tapos ng El Niño, mga idol. Ang lakas ng ulan dito sa Carigara, Leyte. O baka naman eh, ito na yung bagyo. Dala yata ito ng bagyo. Kasi may bagyo, di ba? Baka ito na yun. Grabe lakas ng ulan, no? Lakas ng hangin. Delikado to sa mga bumabiyahe. Hoy, mga bumabiyahe! Ingat kayo rito pagpasok sa Leyte at napakalakas ng ulan. Malakas ang hangin, malakas ang ulan. Oh, pumasok na sa pinto ang ulan, mga idol. Ang sitwasyon ngayon dito, malakas ang ulan, mga idol. Delikado yung mga ganito kalakas ang ulan eh. Kasi yung mga kalupaan, nag-crack na sa init. Mabilis papasok yung tubig sa mga crack sa mga lupa. Kaya ang mangyayari, landslide. Lalo rin sa mga gilid ng daan, kalsada. May mga bangin doon. May mga bahay pa ron sa gilid, sa taas. Napakadelikado. Oh. Tagal pa naman tumigil. Baba naman ito. Yung mga sa ilog, yung mga naliligo, bigla na lang baba. Biglang buhos ng ulan, ang lakas. Tagalan pa naman.
Mga biyahero, mga bumabiyahe dyan. Ingat kayo, ingat, ingat. Napakalakas ng ulan. Ito na yata yung epekto ng bagyo. Malayo pa ang bagyo eh. Pero grabe ang ulan, lakas.